Bye-bye!
Bye-bye.
Hindi pa ako alis eh. Mga anak ko, mga magaganda yan, no? Mga bay, samahan niyo ako. Dadalawin ko yung aking anak. Meron kasi akong anak na nag-aaral sa ano, sa PUP, Santa Mesa. Dinadalaw ko talaga yung tuwing linggo para maghatid ng konsumo niya sa araw-araw. Medyo malayo nga lang. Santa Mesa, Manila. Eh, dito ako sa Bulacan. Eh, ganun talaga. Kailangan dalawin. Tapos ito yung bunso kong anak na nagtatago sa kamera dahil nahihiya. Ayusin ko lang yung set up nitong aking helmet at saka itong GoPro Hero 10 natin. Alright. Ganyan, no? May mukha tayong vlogger. Okay na. Tasty.
So mga bay, ayan, nakaalis tayo ng bahay ay 10:47 na. 10:47. Tagal rin ako nakaalis ng bahay dahil ayun, mula tayo dito sa Bulacan, punta tayo ng Maynila. Medyo malayo din yun. Pero pag walang traffic, madali lang naman. Mabilis lang naman ang biyahe. Kaso pagka traffic, kahit sabihin natin naka-single tayo o nakamotor, eh talagang medyo matagalan talaga. Ay mga bay, ito pala yung service ko, si Nonoy. Pakilala ko siya sa inyo. Siya pala si Nonoy. NMAX version 2. Hindi lang talaga siya sanay maligo. <laughs> Ano, daming dumi. Alikabok. Hindi siya sanay maligo. Parang yung may-ari. <laughs> Okay naman siya, may isang taon at kalahati siya sa akin. So far, wala naman akong nakikitang problema sa kanya. Ganda naman siya.
Mga bay, mga bay, dito na tayo sa SM Fairview. SM Fairview, Quezon City. Yan. SM Fairview, Quezon City. Mga bay. Oo. Highway na tayo. Mga bay, nasa Commonwealth na tayo. Commonwealth, Quezon City. SM Santa Mesa na tayo mga bay. Yan, SM Santa Mesa yan. <coughs> Yun mga bay, dito na tayo sa PUP. PUP, bibili mo. Ay, sorry boss. <laughs> Bibili na. Muntik pa ako maano. Magkano yung toge, sir? Bigyan mo ako tatlo. Ah, wag na. Ah, gawin mo ng apat. Plastic na lang. Suka na lang. Ito ba yun? Pwede ba yun, te? Maganda to pipino. Magkano lahat? 17, 34, 68. Thank you, ah.
Polytechnic University of the Philippines. Bye. Dito nag-aaral yung anak ko. Kaya medyo malayo talaga ang biyahe ko tuwing linggo kasi Bulacan pa ako eh. Tapos, ginagawa ko, dinadalaw ko siya dito tuwing linggo. Kasi pag uwian pa, medyo mahirapan yung bata eh. Imbis na mag-aral na lang siya, ibibiyahe niya pa. Saka kawawa ang bata. Kaya dito siya nag-dorm. Ayan. Ito pala yung building nila. Engineering doon sa main campus. Yan, dito lang naman siya, malapit lang siya kung saan siya nag-dorm. Ito yung ginagawa ko tuwing linggo. Ganun talaga. Bilang isang ama, kailangan dito tayo sa kabila. Yun, na ganun talaga. Bilang isang ama, kailangan mong magtiyaga para sa anak mo, para sa pangarap ng anak mo. Ayan. Dito siya nagdo-dorm. Diyan sa building na yan. Malaki na yun.